Kumusta? Ako si Dr. Raj Palaniappan, Direktor at Punong Siruhano, Institute of Bariatrics sa Apollo Mine Hospitals, Chennai. Ano nga ba ang ginagawa namin bilang isang bariatric surgeon? Ginagamot namin ang mga pasyente, no, na may labis na katabaan. Kung ikaw ay 30 kilo, 40 kilo na sobra sa timbang, o kung ikaw ay 20 o 30 kilo lamang ngunit may hindi makontrol na diabetes, hypertension, cholesterol, may kawalan ng kakayahang magkaanak, may sleep apnea, arthritis, anuman ang sakit na may kinalaman sa pamumuhay, ginagawa namin ang mga pamamaraan na ito sa pamamagitan ng laparoscopy, scarless inguinal surgery, robotic surgery, at endoscopic surgery din. Meron kaming malaking bilang ng mga makabagong kagamitan, meron kaming dalawang robotic systems, meron kaming pinakamahusay na laparoscopic at mga imaging systems na ginagawang napakaligtas ng operasyon. Tinitiyak namin na palaging masaya ang aming mga pasyente.